Dalian mo. Ngayon nga lang dumalaw sa akin yan. Baka mainip. Halika na.
Labs ka nun, hihintayin ka nun.
Nasabik na ako sa'yo. Kala ko nakalimutan mo na ako eh.
Pwede ba yun? Alam mo namang hindi ka nawawala dito sa puso ko.
Saan ka nagtatrabaho ngayon?
Sa club.
Ha?
Pero huwag kang mag-alala. Hindi ko naman pinababayaan yung sarili ko eh.
Uy, kulog! Kung nakita mo yung papeche, yung bisita ni Mario, hanip yung katawan. Parang cola-cola. <laughs>
Coca-Cola!
Yun nga!
Hayaan nyo. Tiyempuhan natin siya. Kabayuhin natin yun.
Dapat!
Uy, akong pangalawa ha.
Puro na lang ikaw, paano naman kami?
Aba, pareklamo kayo ah. Di ba boy akong pangalawa? Oh, kita nyo na? Kalbo ka talaga.
Sana may dumaan kaya rito? Baka may makakita sa atin. Ayun, may dumarating.
Ako nang bahala rito. Kayang-kaya ko to.
Ayan, may dumadating. Sabit! Sabit!
Ako na nga, ako na.
Ayaw.
Mas matindi ang dating ko sa'yo. Para, para! Para!
Ayan, may dumadating.
Woo!
Pare, ako na nga. Mas kaya ko to. Oh, oh. Hoy!
Hoy! Wala naman eh.
Oh, kala ko ba kaya mo? Pag ito, hindi pa huminto, bugbugin niyo ako. Mm. Oh, huminto. Kita niyo na. <laughs>
Magandang araw, mga...
Teka, teka.
Pare, dali! Puputukan kita. Huwag kang gagalaw. Habulin niyo! Sige! Ano pa hinihintay niyo? Sakay! Sakay!
Kailangan ng pag-iingat dahil...
Bilis! Akyat!
Lani! Lani! Oh, anong nangyari? Nasa jalan?
Kaya kami bumalik eh. Nahuli sila.
Ha? Paano nangyari yun? Oo nga, ano ba nangyari?
Malapit kami makalabas ng bayan. Biglang pinagdadaba kami ng mga pulis. Eh, nagkatakbuhan eh. Naiwan yung dalawa. Babalikan sana namin. Kaso baka mahuli kami.
Naku! Nadisgrasya. Tiyak na dinala kay Mayor yan.
Medyo gumaang na nga ang pakiramdam ko dahil sa wakas maisasara na rin natin ang transaksyon namin ni Rocky, attorney.
<laughs> Okay yun. Pero sana wala na tayo maging problema pa. Di ba, Miss Rodriguez?
Sir, telephone call. Thank you. Excuse me. Attorney?
Pasensya na kayo, attorney, pero eto na naman ako. Kasi parang unti-unti ko lang naaalala kung saan ko kayo napanood eh. Ah, I think it was a talk show or something.
Hello?
Rocky, nahalughog na namin ang buong bahay. Wala ang tape.
Pasadahan ninyo ulit ang buong bahay. Huwag kayong magpapakita sa akin hanggat hindi ninyo dala yon.
Isipin ko saan mo ako napanood. Sigurado hindi mo magugustuhan.
Diana, excuse me ha. May sasabihin lang ako importante kay attorney. Attorney?
Excuse me.
<clears throat> Excuse me, I'll just go powder my nose. Excuse me. <clears throat>